Magandang araw, mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang karaniwang salitang mga. Ito ay isa sa mga salitang madalas nating marinig at gamitin araw-araw. Handa na ba kayo? Tara, magsimula na tayo. Ang salitang mga ay binubuo ng apat na tunog. M, A, Ng, at A. Una, bigkasin muna natin ang bawat tunog ng hiwalay. Sundan ninyo ako, ha? M, A, Ng, A. Pagkatapos, pagsamahin natin ang mga tunog upang mabuo ang salita. M, ang, A. Mga, mga, mga. Subukan mo? Mga. Ang salitang mga ay isang karaniwang salita na ginagamit upang ipakita na ang tinutukoy ay maramihan. Halimbawa, sa pangungusap na may mga libro si Leia, nangangahulugan ito na si Leia ay may higit sa isang libro. Magsanay tayo ngayong magbasa gamit ang mga titik at tunog na natutuhan natin, kasama na rin ang ilang karaniwang salita. Handa ka na ba? Mga, may, ay, ang. Basahin. May mga mais sa lamesa. May mga mais sa lamesa. Ikaw naman? May mga mais sa lamesa. Ano ang nasa lamesa? Mga mais. Basahin. Malayo ang mga bato sa batis. Malayo ang mga bato sa batis. Ikaw naman?
Malayo ang mga bato sa batis. Ano ang malayo sa batis? Ang mga bato. Basahin. May mga lobo ang mga bata. May mga lobo ang mga bata. Ikaw naman? May mga lobo ang mga bata. Anong meron ang mga bata? Mga lobo. Basahin. Malalaki ang mga butiki sa itaas. Malalaki ang mga butiki sa itaas. Ikaw naman? Malalaki ang mga butiki sa itaas. Anong hayop ang malalaki sa itaas? Mga butiki. Basahin. May mga yoyo sa lamesa. May mga yoyo sa lamesa. Ikaw naman? May mga yoyo sa lamesa. Ano ang nasa lamesa? Mga yoyo. Basahin. Ang mga yoyo ay malalaki at makukulay. Ang mga yoyo ay malalaki at makukulay. Ikaw naman?
Ang mga yoyo ay malalaki at makukulay. Anong mga bagay ang malalaki at makukulay? Ang mga yoyo. Basahin. Sa iyo ba ang mga yoyo? Sa iyo ba ang mga yoyo? Ikaw naman? Sa iyo ba ang mga yoyo? Basahin. Iba ang mga yoyo ko. Iba ang mga yoyo ko. Ikaw naman? Iba ang mga yoyo ko. Ngayon, natutuhan na natin ang karaniwang salitang mga. Patuloy tayong magbasa, magsanay at matuto ng iba't ibang salita. Tandaan, sa bawat salitang natututuhan, mas lumalawak ang ating kaalaman at kakayahan sa pagbasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!